So yun nga mga rider, as I promised sa ating video, medyo na-delay lang pero ito na ang ating review sa XMAX 300. And ngayon panoorin nyo muna ang ating B-roll.
Don't forget to like, share, and subscribe and pindutin ang bell and click all para lagi kayong updated sa mga new upcoming videos natin.
Ayun nga mga ka-rider, simulan na natin ang walk around and review sa XMAX 300. Ang SRP or price ng motor na ito ay 276,000 pesos. Ito ay may year model na 2022 at ang big scoot na ito ay karamihan ay pinapangarap ng iba dahil sa ganda at laki ng scooter na ito. Paparinig ko muna sa inyo ang sound check ng motor na ito, pero ito ay naka-catalytic delete at napalitan na ang tambutso, so medyo may pagkalakas ng tunog nito. Sa features naman ng motor na ito, ito ay may ABS or anti-lock braking system, single disc sa front and single disc brake din naman sa rear. Ito ay meron na ring traction control and ang trademark ng Yamaha na Blue Core. So ano nga ba ang Blue Core? Ang Blue Core ay nagbibigay ng malakas na puwersa ng motor pero kaunti lang ang gasolinang makukonsumo nito. Ito ay all LED lights sa headlight na malupit ang itsura, taillight and also signal lights. Sa seat height medyo may pagkataas, 31.1 inches or 2.6 feet. Kaya hindi ako flat-footed sa motor na to. Pero siguro dahil lang din sa upuan niya medyo malaki. So makikita nyo naman sa video, hindi ako flat-footed, ano. Ayan ang sikreto sa malalaking motor, kailangan nyo ng mataas na tsinelas or mataas na sapatos para talagang flat-footed kayo. Bigat naman ng motor na ito is 180 kg na solid kasi medyo matimbang talaga to. Fuel consumption naman based sa motor na to is 20 to 30 km per liter. Depende na lang kung city driving or walwal driving ang gagawin mo. So sa pagbukas ng tangke nito mga ka-rider, dapat nasa gitna, pindot, then pakanan isang beses. Yan, pihitin nyo lang pakanan para ma-open nyo na yung tangke.
Meron nga pala itong tank capacity na 13 liters at not bad na rin. Tire size naman nito sa harap ay 120 by 70 R15 and 140 by 70 R14 naman sa likuran. Sa engine naman, meron itong 292cc, 4 strokes, 4 valves, SOHC, liquid cooled, fuel injected, single cylinder, and automatic transmission or CVT ito. Ito naman pala ay may max power na 28 horsepower at 7,250 RPM for top speed at max torque naman na 29 Nm at 5,750 RPM for acceleration. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang function ng mga buttons nito at paano ba i-start ang keyless na motor. Push, then turn left, pindutin ang seat para ma-access ninyo ang upuan or compartment. Ayan, so sa compartment kasya ang dalawang helmet dito. Ayan, nakadesign talaga siya for two helmets dito and isa rito. Ito sa taas, nakita nyo, nakalapat talaga siya, no, for helmet para magkasyang-kasya talaga yung dalawang helmet dito. For side pocket naman, pindutin lang ang lid para makita ang charging port at pwede mo rin ilagay ang cellphone mo dyan. So hindi to USB, kailangan mo pa ng port yung pangsasakyan para makapag-charge ka dito. Sa kabilang pocket naman, pipindutin mo lang siya para mabuksan mo na. Yan, medyo maluwang siya. Pag-access sa panel, pangalawang pihit sa kaliwa para makita nyo yung panel natin. Ayan. So, nandito yung speedometer, RPM indicator, fuel indicator, temperature indicator, fuel consumption, 28 km per liter, time, and odometer. So, para ma-access naman yung information about sa bike natin or yung average or battery, ganun. Yan, pindutin nyo lang sa may kanan yan. Makikita nyo lahat dito sa panel natin. So, nakapaloob din dyan yung mga trip 1 or trip 2. Traction control, pindutin lang yung info or trip button ng matagal para ma-off yung traction control natin. Basic buttons, horn, signal lights, pass lights, and high and low. Sa hazard naman ito, right side ng manibela, yan. Itatagil nyo lang siya para gumana yung hazard light natin. Ngayon sa pag-open naman, pindutin nyo lang ng matagal. Pag nag-blink na isang beses or mabilis, pwede na siyang susian doon. Ngayon, pagka nag-blink siya ng matagal, ibig sabihin lock yung ignition niya at di mo pwedeng buksan. Ayan, pindutin muna natin siya. Ayan, turuan ko naman sa inyo. Pag galing sa lock, push, 1, 2, tapos push ulit.
Kaliwa. Isa pa ulit para ma-open or makita na yung dashboard. Bali, pag galing ka sa lock, apat pakaliwa. Ayun, start na natin tong motor na to. Ayan, ignition switch, parang style ng big bike. So same lang din naman, hawak preno, then start. Ngayon, i-review naman natin kung gaano kalakas at gaano kakomportable ang pagsakay mo dito sa motor na ito.
So yan nga mga ka-rider, from my review sa ating seat. Ayan, pakalapad ng upuan niya, no? Napakalaki talaga, as in. Kasi siguro apat na tao dito or tatlo. Pogi natin sa salamin, no? <laughs> Ayos ah. May salamin sa likuran si Manong. So yun, katuloy ng vlog natin mga ka-rider sa XMAX. Papa-experience ko sa inyo or ipapakita ko sa inyo ang riding comfortability and kung gaano ba kasarap mag-ride, kung gaano ba kalakas ang puwersa ng XMAX 300 na to. Hindi naman natin siya ita-top speed. Wala naman masyadong mahabang daanan dito sa San Jose, ano. Sa acceleration, talaga naman, pag binirit mo na talaga, ramdam mo na yung puwersa ng motor na ito, no? Big scoot na to. Talagang sinasaglit niya lang 100. So testing natin ha. 100 lang tayo, hanggang 100 lang. So punta tayo sa medyo free na daanan, ano. So ayan, rolling tayo ng 40. Yun, 100 agad. Kabilis ng hatak, kabilis niya makuha yung 100 sa motor na to. Talagang sulit, lalo na sa mga short, short distance. Bibigyan niya agad yung puwersang gusto mo. Talagang napaka-responsive ng motor na to. Talaga naman, easy 120. Yan. Sa traffic, sobrang komportable natin, ano. So pasensya na, nakatsinelas <laughs> tayo ngayon kasi nandito lang naman tayo sa bayan. Ayan, as I say, sa traffic, hanggang relax ka lang, ano. Tatagal ka sa ride. Bakit ka mo? Laki ng upuan eh. Talaga saktong-sakto sa puwitan mo. Para ka nang nakahiga sa motor na to, mga ka-rider. Tingnan niyo yung paa ko. Ayan. Oh. Kita nyo ba? Nakaangat. Pwede dito. Pwede sa normal na tapakan. Ayan. Sobrang relax ka sa motor na to. Kahit medyo malayo-layo na lugar na pupuntahan mo, di ka masyadong mangangalay kasi nga relax ka dito sa motor na to.
Sabi ko nga sa inyo, nung unang sakay ko sa motor na ito, iba yung pakiramdam ko. Yun nga lang, hindi siya pwedeng mag-expressway. Dahilan nga na pre 300cc lang siya. Sa expressway kasi, alam nyo naman, 400 and up. Pero, kasulit. Biruin nyo, ang laki ng compartment, kasya dalawang helmet. Tapos, ang ganda manakbo, ang laki ng upuan, malaki yung kaha. All in one, di ba? Sabi ko sa inyo, sa kanyang CC, medyo kinapos. Pero kung di naman kayo hilig masyado ma-express, taga dito lang kayo sa probinsya katulad ko. Di naman madalas mag-expressway. Yun ang kailangan ng 400cc and up na motor. Tama na tong motor sa inyo. Kung taga probinsya kayo ah. Tama na tong XMAX 300. Tapos sa panel naman, di ba siya fully digital panel? So kung di ka naman ganun kaarte about sa mga panel-panel na ganyan, eh ang gusto mo lang mag-drive-drive. Panigurado naman akong pasok na pasok sa'yo tong motor na to. City driving or long ride mga ka-rider, ano? Talaga naman, di ka bibiguin ng motor na to. Lang naman mga ka-rider sa riding comfortability, acceleration, sa top speed hindi na natin gagawin, ano? Kasi medyo madaming sasakyan dito. Medyo delikado rin. Mga nagtatanong sa akin sa vlog natin kung sulit pa rin ba talaga ang XMAX 300 2022 model. Siyempre meron ng bagong labas ngayon. Honest review, sulit. Sulit na sulit pa rin. Yun lang naman ang ating vlog about sa XMAX 300. Naway nagustuhan nyo ang video na to, or kung nakumbinsi mo man kayong bumili ng motor na XMAX 300 or nagpaplano kayong bumili, panoorin nyo to mga ka-rider. Thank you for watching and huwag nyo kalimutan mag-subscribe for more videos like this.